Nagugulan ako, boss. Kung ikaw si Don Francisco, bakit ka pinapahanap sa akin ni Don Pakundo?
Tama nga naman siya, boss.
Manahimik ka. Pero ang tanong, bakit niya ako pinapahanap?
Bakit nga ba? Tell me.
Anak ng... Ikaw pala, Andres. Halika.
Bakit sino yan, babe?
Ah, si Andres. Bago kong tauhan.
Kailan pa? Parang nagkita na tayo.
Boss, asawa mo? Ay, oo, ma'am. Nagkita na tayo. Ikaw yung bumangga sa isang kasama ko.
Ah, nagkita na pala kayo? Mabuti naman kung ganun. Ano na, Andres? Ano nang balita?
Oo, boss. Nakita ko na yung pinapahanap mo.
Hindi talaga ako nagsisisi na kayo ang kinuha ko. Oh, asan siya ngayon, Andres?
Nasa Guimba, boss.
Bakit nasa Guimba? Bakit hindi mo siya sinama dito?
Eh, wala naman kayong sinabing isama ko siya dito, boss.
Wala ka bang sinabi sa kanya, babe? Na kapag nahanap niya, dalhin niya dito.
Wala, babe. Pero dapat, alam niya na yon. Kaya ako nga pinapahanap sa kanya eh.
Hayaan mo na. Tutal, alam na natin na nasa Guimba siya. Madali na lang natin hahanapin, babe.
Kung sa bagay, babe. Sige, ganito na lang. Manmanan niyo siya kung saan siya naglulungga.
Sinundan ko nga siya, boss, nung nakita ko. Kaso, biglang nawala.
<laughs> Matinik talaga yun. Si Don Pakundo.
Don Pakundo?
Boss Francisco!
Oh, saan ka galing? Asan si Orey?
Di ko alam, boss. Basta na lang umalis.
Alam mo ba kung saan naglulungga si Don Francisco?
Don Francisco? Hindi ko pa naririnig yung pangalan na yan, boss. Pero pagkakaalam ko, matunog yung pangalan na yan. Don Francisco?
Oh, Andres. Siya nga, si Don Francisco.
Paano nangyari yun?
Bakit, Andres? May problema ba?
Nagugulan ako, boss. Kung ikaw si Don Francisco, bakit ka pinapahanap sa akin ni Don Pakundo?
Pati ako, nagugulan ako sa'yo, Andres. Ako, pinapahanap ni Don Pakundo?
Oo, boss. Kasi habang naglalakad ako, binangga ako. Ay, hindi pala. Binusinaan ako.
Tapos, anong nangyari?
Siyempre, matapang tayo, boss. Pumalag ako. At doon na nagtanong si Don Facundo sa akin.
Oh, anong sinabi sa'yo, Andres?
Siyempre, nag-isip muna ako, boss, bago ako sumagot. Ang sabi niya, kilala ko daw ba si Don Francisco?
Oh, anong sinabi mo?
Ang sabi ko, hindi ko siya kilala. Pero, sinabi kong matunog yung pangalan na yan.
Bakit di mo sinabing kilala mo ko? At dapat, sinabi mong nagtatrabaho ka sa akin.
Eh, paano ko sasabihin sa kanya, boss? Eh, hindi ko pa naman alam yung pangalan mo. Ngayon ko pa lang naman nalaman na ikaw pala si Don Francisco.
Tama nga naman siya, boss.
Manahimik ka. Pero ang tanong, bakit niya ako pinapahanap?
Bakit nga ba? Tell me. Ano ba kasing pinag-awayan niyo ni Don Facundo, boss?
Malaki! Malaking perang nawala sa akin.
Tama si boss ko, Andres. Pera na nga, naging bato pa.
Bataw?
Huwag mo nang ituloy, Andres. Baka iba ang pagkakaalam mo. Siya pa ang may ganang maghanap sa akin.
Boss, bakit kaya pinapahanap ko yung Don Facundo? Di ba siya naman yung tumangay ng pera at ginto?
Yun na nga din ang iniisip ko. E samantalang, siya lahat ng tumangay ng pera at mga ginto.
Parang nagugulan ako sa inyo. May sasabihin pala ako sa'yo, boss.
Ano yun, Andres?
Boss, si Jorge.
Oh, Jorge! Saan ka ba nanggaling?
May pinuntahan lang, boss.
Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal-tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging makintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan!